Good, <clears throat> good morning mga kabikers, yan na ang aking tinapay oh. <clears throat> Maya maya salang na alas kwatro, three thirty to po to four salang na, three thirty to four salang niya mga kabikers oh. <clears throat> Ayan ang aking tinapay. Ayan na, maalsa na siya. Maya na ang salang niya. Ayan naman na. Ayan. Hmm. <clears throat> Saan ka man tumingin sa sulok, may tinapay mga kabikers. At ito naman ang aking hopya. Ayan. Mayroon pa akong gagawin. Magpapahinga-hinga lang ako. Ayan o. Hopya. Hopyang baboy. Ayan. Maya-maya, gagawa na naman ako mga kabikers. Pahinga-pahinga lang ako ng konti. Tapos, salang na. Habang nagsasalang, nagluluto, ay nag gagawa. Ito naman yung aking oh, lakas kung tawagin dito sa probinsya mga kabikers. Lakas. Lakas tama. <clears throat> You know. <clears throat> Good morning mga kabikers ko. Sa mga puyat dyan, nakagaya ni kabikers, yan. Buhay panadero talaga. Oh, ang lalakas. Ang lalakas ang huni ng palaka mga kabikers. Oh. Pakinggan nyo. Oh, yan. Mga ang daming palaka, palakang bukid. Um, nangingilaw sila dito ng palakang bukid. Yan, mga kabikers ko, shout out sa inyo lahat dyan, sa lahat ng mga gising at natutulog pa lang ngayong umaga. Dahil sa trabaho nila ay puyat. Puyat ng puyat. Kain ng kain, payat. Tulog ng tulog, payat. Hmm. Kape ng kape, payat. Hmm. Ako, sakto lang katawan ko mga kabikers. Oh. Kape tayo. Kape, kape, kape na mga kabikers. Oh. At sasalang na si kabikers nyo. Shout out sa inyo dyan. Mga minamahal ko, mga kababayang Pilipino saan man sulok na mundo. Mm-hmm. Ayan mga kabikers. Salang na yan maya maya. Oh, tingnan mo mga kabikers. Yan ang buhay panadero. Mm. Yan lang, yan lang lagi ang ating mga uh, ginagawa sa araw-araw. Yung iba naman mga kabikers ay hindi ko na nabibidyohan kasi wala nang oras.
Pag diretso luto, balot, salansan, yon yan ang trabaho ni kabakers. Tapos slice, ayan. Ayan lang yung mga nabibidyohan ko mga kabakers. Kaya dahil sa madami, eh, wala tayong magawa dyan. Hindi natin maharap masyado ngayon. Medyo nagpapahinga-pahinga tayo. Video-video para may pakita tayo kay Lolo Mit. Okay mga kabakers, bye-bye muna.